Ibinalita ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na nakalabas na mula sa Gaza Strip sa Israel ang higit apatnapung Pilipino matapos ligtas na makatawid sa Rafah Crossing sa Egypt. Sa video message, sinabi ng Pangulo na ang mga nakalabas na Pilipino ay patungo na ngayon sa Cairo kung saan sila magmumula para makauwi sa bansa sa mga susunod na araw. Pinasalamatan ni Pangulong Marcos ang Department of Foreign Affairs at mga embahada ng Israel, Jordan at Egypt. Naging posible anya ang pagtawid ng mga Pilipino sa Rafah Crossing dahil sa koordinasyon ng D F A sa mga embahada. Nagpasalamat rin ang Pangulo sa pamahalaan ng Israel at Egypt sa pagbibigay prioridad sa ating mga kababayan para makalabas ng kanilang teritoryo. Kinilala din nito ang mediation effort ng Qatar na siyang naging dahilan para magbukas muli ang borders ng mga naturang bansa.
Araw. Naisaayos natin ito dahil sa pagtutulungan ng Department of Foreign Affairs at ng ating mga embahada sa Israel, sa Jordan at Egypt upang maisakatuparan ang pagtulong sa ating mga kababayan. Nagpapasalamat din tayo sa mga pamahalaan ng Israel at Egypt sa kanilang pagbibigay prioridad sa ating mga kababayan upang makalabas ng kanilang teritoryo. Kinikilala din natin ang mediation effort ng Qatar na siyang naging dahilan upang nagbukas muli ang mga border ng mga naturang bansa.
Umaasa si P B B M na ang natitira pang mga Pilipino na nagnanais ding makauwi ay makatatawid din ng maayos kasama ang kanilang mga asawa at mahal sa buhay. Para sa M B C Network News, ito si Leth Narciso. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.